guys! Welcome back to our YouTube channel. I am Kristen and I may pagpagawa ko sa kanilang challenge. Challenge yun. I think bato-bato-pick gamit itong kanton. Go! Bato-bato-pick. Hindi ko magagawa. Bata. Bato-bato-pick. Oh. Bato-bato. <laughs> ini kayak batu, atas, batu, batu, pig, aku nemen kita menen kita batu, kita manan. <laughs> So ayun na nga, guys, Dito nambah tata ang